Isa na namang araw, another day, another God-given opportunity na magpaligaya ng milyong-milyong Filipino dito po sa pinakamasayang family game show sa buong mundo. Ito ang Family Feud! At ngayong hapon, magtatapat po ang dalawang pamilya. Yung isa, magkakadugo. Yung isa naman, matagal nang magkakasama sa pagpapatawa sa mga comedy bars. And first up, makikilala natin ang Carlos Eduardo family. Ang kanilang team captain ay isa pong uh, T V host, isang businesswoman and celebrity mom. Nako, kasama ko pa nung nagsisimula siya sa T V. Um, mga fifteen, fifteen years ago.
No. Huwag na nating bilangin, kumpadre.
<laughs> Basta, higit isang dekada, please welcome Bettina Carlos Eduardo.
Magkumpara na kami ngayon. Hmm?
Kumare, <laughs> good to see you.
Kumpadre! Oh, nice to see you.
Wow, Bettina, first of all, please, pakilala mo pa ang mga kasama mo sa Carlos Eduardo family.
Mga kapuso, narito po ang aking the one, Mikki Eduardo.
What's up, Mickey?
My husband.
Mickey, welcome to Family Feud.
Thank you. Thank you po. Thank you.
My baker brother, Don.
Hey, Don.
And my baller brother, Allison.
Yes, Ali. Grabe, alam niyo po, bihira po na makita si Bettina at si Mickey, pero gusto natin silang batiin ng congratulations, belated congratulations sa inyong baby na si Amina.
Thank you.
She's a one, one and a, no, one, one and a half.
One and a half. One and a half almost.
Grabe. And of course, regards to Gummy, my inaanak, di ba?
Yeah, your inanak.
Regards to her.
Alam mo ba ang gap nila, twelve years?
twelve years.
Sobra. So parang nire-relearn ko ulit, paano nga ba maging nanay? Paano nga ba magka-baby? Paano nga ba magka-anak?
Pero I'm sure hindi mawawala. Eh, parang instinct na yata siguro sa'yo.
Merong certain, oo, may certain times, may certain parts, pero parang everything pa rin. Siyempre, iba na meron ka ng katuwang, na meron ka ng kasama sa buhay habang nagpapalit ka ng diaper.
Yes.
Very hands-on ang asawa ko eh.
Again, sa inyong family, good luck. Alright, good luck.
Thank you!
You got this? Okay po, ito ang bang klaseng makakalaban nyo dito. Dahil sila po ay ang Class A. Starting with their team captain, the twenty-seven-year veteran sa pagiging diva sa sing-along bars. Wala pong iba kundi si Anton Diva. Welcome back, Anton.
Nice to see you, Madondong.
Ngayon, kasama mo pa yung mga Class A. Please, pakilala mo naman.
Of course, kung ako nakilalang nagre-regime, katabi ko naman, of course, siya naman ang nagre-resume. <laughs> Hindi, of course, A J, ang aming uh, million voice comedian from Comedy Bars, of course.
Hello, A J.
Ayan.
Welcome.
Hello po, Kuya Dong.
Hello.
At susunod, of course, kay uh, A J, ang kilabot na balladeer sa aming klase. We have Aaron Mendoza.
Aaron. Welcome, Aaron.
And last, kilabot ng mga matrona, Arnel Chica.
Wow.
Ang dami kong fans.
Sobrang espesyal po ang araw na to. Bukod sa magkakalaban sila, nandito ang Carlos Eduardo family. Dahil ngayon po, ang mismong araw na to, ang birthday ni Anton Diva. She's celebrating her birthday today. Pero ibig ba sabihin nun, dahil birthday mo, ililibre mo na sila ng mga sagot?
Ah, syempre, hindi nga namin na ano, napagbigyan nila kami ngayon.
Hindi nila kayo pagbibigyan dahil alam ko gusto din nila makuha ang two hundred thousand pesos dahil yan po ang posible pwedeng mapanalunan. Kaya eto, umpisa na po natin ang survey. Bettina and Anton, let's play round one. Let's go. Come on. Up. <laughs> All right.
Joke lang to. No away, no away, no away.
Good luck, good luck. Here's your first question. Top six answers are on the board. Sa Pilipinas, naging tradisyon na ang uh, paghahagis ng bigas sa bagong kasal, di ba? So, dahil sobrang mahal na ng bilihin ngayon, baka hindi na bigas ang ihagis kung hindi blank. Anton?
Bulaklak.
Bulaklak. Pwede.
Magaan kasi yun eh.
Pero yung hindi mamahaling bulaklak din.
Oo, mga petals, ganon.
Nandyan ba ang bulaklak? Wrong answer. Anton, pass or play?
Play!
Bettina, balik muna tayo. Let's go play round one, Anton. A J, so sa Pilipinas, di ba tradisyon natin yung naghahagis tayo ng bigas pag bagong kasal? Pero dahil sa sobrang mahal ng bilihin ngayon, baka hindi na bigas ang ihagis kung hindi ano?
Barya.
Barya. Nandyan ba ang barya? Meron, meron, meron. Aaron!
Candy!
Oh! Nandyan ba ang candy? Nice one, Aaron. Arnel, so bukod sa bigas, ano pa kayang pwedeng ihagis sa bagong kasal?
Ah, confetti para walang gastos.
Confetti. Papel-papel lang yun, gugupitin mo lang yun.
Yeah.
Actually, pwedeng dyaryo.
Yeah!
Nandyan ba ang papel? Confetti. Yep. Anton, ano kayang pwedeng ihagis sa mga bagong kasal?
Ah... <laughs> Teka lang, ah... Uh, hindi kasi sagot ko confetti.
Naabutan ni Bali A J, meron pa. Ano pa?
Ah, damit.
<laughs> Damit. Ano? Ano, mga maduming damit? Ganun.
Hindi, syempre malinis.
Mga hindi pa nilalabhan na damit.
Oo!
Oh, underwear, ganun.
Oh, wag naman. <laughs>
<laughs> Nandyan ba ang damit? Wala. Alright. Team Carlos and Eduardo, pwede kayo mag-huddle to think of an answer. Alright. Aaron, one last chance.
Gulay.
Wow, gulay. Ano, munggo. Nandyan ba ang gulay? Wala. Okay.
Ano kaya, Ali?
Sa'yo.
Sa Pilipinas, tradisyon kasi yung paghahagis ng bigas pag bagong kasal. Pero dahil mahal na daw yung bilihin ngayon, ano kaya ang pwedeng pang-alternative sa bigas?
Asin. Asin!
Asin! Wow!
Asin!
So, condiment sila, asukal.
Narinig. Ton, ano kaya?
Dahon. Libre lang, libre lang.
Oh. Da dahon ng...
Dahon ng puno.
Dahon ng puno. <laughs> Miggy, ano kaya bukod sa bigas?
Kamatis. <laughs> Mura sa per kilo yata.
Kamatis! Cherry tomatoes ba to?
Cherry tomatoes.
<laughs> Okay, Bettina, ulit ah. Ulit sa Pilipinas, uh, naging tradisyon na ang paghahagis ng bigas sa bagong kasal. So, sa mahal ng bilihin, baka hindi na bigas ang ihagis. Kung hindi, blank.
Mm.
Three seconds.
Paper money! Na one thousand!
Paper money.
Ang galing! Paper money!
<laughs> Yung laruan ng mga bata.
Paper!
Nandyan ba ang paper money? All right, everybody, let's see. Number three, please. Tama ang kutob mo, di ba? Number four.
Di ba gulay yun?
Botanically, mais is a fruit. So kaya sayang nung sinabing gulay. Anyway, good job, Class A. May fifty-eight points kayo. <laughs> Grabe. Ang uh, Carlos Eduardo family nang gigigil na makabawi yan.